Good morning po. Ayan po ang aming spring roll. Ang ating lumpiang gulay. At ang ating pong siomai. Ayan. Ayan. Pwede na po kayong mag-order. Ayan po. Available po yan. Available po ating siomai. Available ang ating lumpiang gulay. Ang gulay po natin ay wala pong lahok na pork. Ito po yung lahok lang po nito ay hipon na maliliit galing pang Pilipinas. Ito po yung ating spring roll. Kaya, ayan po. Ito po yung ating mga, ito po yung ating hot chili, chili oil, garlic. At ito po yung ating toyo. Ito po yung sawsawan natin ng spring roll. Ito po naman yung sawsawan natin, suka na maasim ng ating pong lumpiang gulay. Ayan, yan po. Nanay Claire po.